So, ayan guys, lalagay na natin yung ating noodles. Ayan, mainit-init pa. At itong ating sauce. So, ganyan po yung itsura ng sauce niya. Snail soup bag. Ibabad niyo muna siya sa mainit na tubig guys para mainit. Ah. Kuha tayo ng... So, ayan. Ito na. At ito naman, ayan, pickled bamboo shoots. So, bamboo shoots daw siya. Lagay natin dito sa gilid. Ayan guys, yung snail na sinasabi, snail. Ayan o, yung maitim-itim. So, ito naman, pickled cowpea, cowpea, pickled radish. Okay, radish and iwan ko kung ano yung isa. Ayan, lagay din natin siya dito. Naamoy ko na siya guys. Ah, yung parang mustard na pickle. Ihuhuli natin yung mga dry. So, ito naman, ayan ang nakalagay. Joe's Ear Bag. Ano yun? Ko alam. So, lagay natin siya dito sa gitna. Baka pla-, back. Ah, oo. Yung black fungus. Or Joe, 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 Joe bag. Char. Parang pinaan. Ito naman siya guys, vinegar. So mamaya na natin lagyan. Ito muna. Ito, no, ito naman fried peanuts and yuba and yuba. So ayan. Ayan yung tsura niya. Oh. Parang ayaw kong ilagay, pero lagay na lang natin. Doon lahat na sa yun lahat eh. At ito pa ang isang dry yuba. Oh, so kung yuba to siya, ganito ang yuba. Huwag na natin siyang isali, masyado na marami. So dito na tayo sa vinegar. Or chili, chili muna tayo guys. Ayan, ano to? Basta ito yata yung chili sauce. So lagay na natin din siya. Ay, chili oil pala siya. Konti lang. At baka maiyak-iyak ako. At lagay na natin tong vinegar. So ayan, vinegar. Lahat. Gusto natin yung maasim-asim eh. Ayan na. So linisan muna natin to.
Ayan yung chili. Mamaya na itong kung kulang yung chili natin. Ayan yung chili. Parang natatakot ako. Ay, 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 ay. Kung matatapon. Where's my Canada? So, mix na natin siya. So, yung nasa loob lang niya guys, lahat is yung nasa, yung mga ingredients lang niya. Naaamoy ko na talaga yung stinky niya guys. Ay, yung amoy niya is parang galing doon sa snail. Sana all. Ano ba yung snail sa atin? Kuhol. Ayan, kuhol. Kuhol snail ba yun? Ay, iwan ko lang. Basta yun na yun. Snail, kuhol. So, ayan, kain na na tayo. So, ayan, kakain na tayo guys. Ah, maanghang. Pero masarap, maasim. Alam niyo yung baho niya guys, kung natitikman niyo yung stinky tofu, yun siya. Yun ang amoy niya.
Pero masarap siya ha. Pero maanghang. Buti na lang hindi ko inubos yung chili. <coughs> Maanghang talaga siya. Ito yung, yung maitim, ito yung black fungus. Black fungus. Ah! Maanghang. Masyado siyang maanghang. Kung inubos ko siguro yung buo, para siya kasing anghang nung ano, nung Korean Samyang na number two. Yun. Masyado siyang maanghang. Pero nangangamoy talaga siya. Ah, pero masarap siya. Nakakaiyak yung anghang. Ay, ay, ay. Kawawa na naman yung kidney ko dito. So, ayan guys, hindi po, hindi ko na kaya yung anghang niya. Mga kalahati siguro yung chili oil ang nailagay ko. Peanut. Ito yung yuba. Ito yung bamboo. Ito naman yung black fungus. Ito yung maganda dito kasi stinky. Stinky nga yung sinasabi pero masarap. Ah.
Hindi ko siya kayang ubusin. <clears throat> Masyado kasing marami dahil sa mga ingredients. Oh, ang dami ko ng pawis. Yung anghang niya guys, pumasok na po sa tainga ko. Tolerable naman yung ano, anghang niya. Kasi kalahati lang yung binigay, ay nilagay ko. Pero iba yung anghang niya. Habang tumatagal, ha, la, mas lalo siyang na ano yung anghang. Ayaw ko na. <laughs> Fail. Masarap siya. Wala naman akong pinoprove. Masarap siya. Kahit yung sinasabi nilang stinky. Kahit yung stinky tofu, masarap nga din. Ah, tumulo na sipon ko. Kalahati na siguro yung nakain ko, ano. Ito naman yung snail. Ulo lang yata ng snail ang hinahalo nila. <clears throat> Okay, last one. Ayoko na talaga, guys. <clears throat> Parang feeling ko ang pisngi ko napapasok. Ayan guys, maiyak-iyak na ako. Masarap talaga siya, promise. Masarap na masarap. Kasi kaya, kaya ko yung ubusin mamaya siguro. Mamaya na lang. Ngayon parang hindi ko kasi kayang ubusin. Masyado kasi siyang marami. Yung dibdib ko.
Ah. Busog na ako.